Video din, nagkakam siya. Pag magano dito siya. So, andito ngayon lahat ng mga media. So, media are waiting. Pasok na kami ngayon dito sa
Ah,
si Big Brother.
tayo.
Ito, ito, ito.
Yeah, may pakmay sa sulod kita taas yung tripod. <laughs>
Ay, ba, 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 ba.
Yeah, tanaw sa sulod yaw sila hitabo kay taas yung tripod.
Okay.
<laughs> Nakakuha ka?
Rin naman.
Nakakuha kaya?
Kamaro na to. Usa pa tawa nagminaro.
<laughs> Natawa sila sa imo.
<laughs> Para para ba kita? Green Wala doon yung
Para to sa imong YouTube eh.
Ay klaro ni mo jud eh. Higit kayo.
Ano di ba kay Judy pa kay cellphone?
Big screen mo mo cellphone ba laita ni.
Asa man mo ano ani?
Ang sabi ako YouTube kabalo kang
Focus be. Katong focus.
Hmm?
Focus nga kuan. Naka ano ka?
Ka-live na ka?
Oo.
Ewan ko lang, basta sabi sa isa lang, wag mag dumugan. Wala man gud ako nabundak kay
Eh, focus ba ba ng pangalan sa live?
Basig, ang sabi, may ko na mag-caption.
Ayun, sulod na bun.
Brutal ko sa mukha, uy. Sa isa lang daw siya.
Sige na, pangutanan si Junray.
Ha?
Pangutanan si Junray. Wala pa naka-live mo.
Walang.
Hindi namin hindi namin malaman uh, May, uh, kung uh, meron nang humaharap, pero ngayong oras na ito, May, may papakita lang ng ating cameraman na si Utoy Gadapi Junior ay isa-isa na kaming pinapapasok dito sa gate mismo, dito sa gate mismo, dito sa entrada, isa sa mga gate nitong
Ang dami, isa-isa lang muna.
Eh,
Tapos, kagabi sir natin in-implement.
Ah.
Unang implementation natin, sir, nine twenty.
Ano lang po, ah, huwag masyadong ma, ano ah.
The second,
Sige, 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 sige.
uh, kanina sir, eight o'clock sir.
Eight o'clock.
eight eighteen sir.
Okay na.
Okay sir.
Okay na, okay na. Ayos na.
Masyado mataas yung mic. Okay, mga mic nyo, masyado mataas.
Relax lang, natatawa yung commissioner namin.
Inaayos na natin, inaayos naman natin, sir.
Okay na, okay na. Sige, okay lang. Baka matumba ka dyan. Ayos na. Walang tulakan.
Okay na. So, again, ang, um, ang may advice ko sa Discaya family, mas makakabuti sa kanila at kanilang pamilya at sa kanilang mga suliranin na hinaharap ngayon sa Senado at sa Kongreso na tapusin na nila yung problema tungkol sa luxury vehicles upang makapag-focus na sila dun sa construction ng flood uh, projects na issue. Doon na sila mag-focus, wag na dito sa luxury vehicles.
Last two questions, please. Last two questions. Commissioner, sa laki ho nitong
Baka sabi, baka sabihin ng mga Discaya, sinisingle out niyo sila.
Ah, hindi naman. Actually, ang uh, utos sa atin ng Pangulong Bongbong Marcos, again, tingnan lahat yung mga uh, posibleng, sa interest ng Bureau of Customs, meron mga smuggled uh, luxury vehicles at iba pang bagay na maaring ipinuslit papunta sa bansa na illegal, ano? Hindi lang Discaya. Nagkataon lang, ito yung nauna natin makuhanan ng search warrant. At obviously, ito yung pinaka, nasa social media, na, napaka high profile, ano? Uh, without preempting yung aming mga iba pang gagawin, makakasigurado kayo, makakasiguro kayo.
Meron pa. Meron.
Opo, opo. Uh, yan kasi ay sang-ayon sa pag-uutos ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi lang po Discaya ang ating tinitingnan.
Okay, last question. Commissioner, Commissioner, sa laki ho ng gusaling ito, meron pang elevator nandito sa ating harapan. Na-check na ho ba ninyo kung merong basement ho ito na maaaring doon nakalagay yung ibang mga target na sasakyan?
Umikot na po kami. Uh, dito lang po at saka sa second floor yung ano, uh, garahe.
Kung baka may payo kayo sa ibang ano, ah, yung mga contractors ah, na posible nyong ma ano rin mabigyan ng search warrant.
Eh, kung, kung meron din silang problema sa luxury vehicles, ganun din, wag na nilang itago dahil lalo pang magmumukhang sila ay may paglabag sa batas, di ba? Mas maganda, ihanda nila yung kanilang mga dokumento na tama ang kanilang pinagbayaran at yan ay ipakikita sa Bureau, Bureau of Customs. Maganda nga, wala pa kami sa search warrant uh, stage. Magboluntaryo na sila eh, hindi na sila maabala. Dahil gagampanan po ng B O C ang aming tungkulin na talagang hahanapin namin yung posibilidad na meron mga smuggled luxury vehicles. Yan po ay katungkulan namin. Gagawin po namin yan.
Okay, thank you very much. Thank you very much.
Thank you po sa inyo. Thank you, thank you.